Okay, magandang araw mga sir. Sa video natin ngayon, magpapalit tayo ng pulser ng Honda T M X one five five. Ngayon, uh, pinutol na natin dito yung wire niya. Kinat na natin dun sa may bandang hinang para mabilis lang tayo. Tanggalin natin muna yung ano niya, dalawang screw niya. Okay, ang ganitong motorsiklo, ang naging issue po nito, kaya tayo nag, nakapagdesisyon na palitan yung uh, pulser. Uh, ang nangyayari kasi dito is pagka umandar siya ng mga twenty minutes, uh, bigla siyang mamamatay. Pagka uminit na yung makina niya, biglang namamatay. Tapos hindi na siya umaandar kahit anong sipa mo, ayaw nang umandar. Ngayon, nung chinek up natin, umandar nga siya ng mga fifteen minutes, then namatay siya. Tinis, tiningnan agad natin yung kuryente, wala siyang kuryente sa spark plug, walang lumalabas na kuryente. Ngayon ang ginawa natin, tinis ko itong pulser, wala siyang resistance, so zero siya. Kaya ito ang inano ko agad na ito ang diferensya nito. Lagi kasing ganun yun. Pero pag once na lumamig na yung makina, okay naman siya, andar na naman siya, nagkakaroon na naman siya ng kuryente. Pag uminit ang makina, hindi na naman aandar. Ganun ang nangyayari. So ngayon, ito ang pinalit natin, yung K S R. Replacement lang. Ngayon ang problema lang dito, yung kanyang tornilyuhan ay hindi swak. Ayan o, hindi siya tugma. Medyo lihis. Pwede naman barinahan para tumapat. Pero ang gagawin lang natin dito, tanggalin lang natin itong kanyang tornilyuhan. Uh, ipapalit natin yung stock. Magkasukat naman yan. Yan, so tanggalin lang natin ito, yung lock niya. And then ikabit natin yung sa luma niya. Tapos mamaya i-testing natin sa motor kung okay na siya. Yan, so ito yung papalitan natin, yung mismong tornilyo niya dahil hindi siya tugma. Hindi matutornilyo yung isa. So bale ito yung ikakabit natin, yung stock niya, dahil ito ang eksakto talaga. So itong Prima, itong pulser ay stock pa po ito ng T M X na to. Hindi pa ito napapalitan. Kaya lang, uh, ganun nga naging problema pag uminit, nawawalan siya ng resistance. Hindi na siya, wala na siyang kuryente doon sa ano natin, spark plug. Hindi siya makapag-trigger sa C D I. Okay, kasi mahal kung buong stator ang papalitan natin, eh okay pa naman ang uh, charging at saka light coil nito. So mahal. Ito lang, mas mura lang. Okay, so ito ipapalit natin.
Kasi ito yung dati dito, yan yung talagang tugma dyan. Okay, balik lang natin dito sa bagong pulser. Tapos ilagay natin yung clip niya para hindi matanggal. Ayan, mamaya i-start natin ito. Okay, so ngayon ihinang na natin dito sa wire niya. Yung wire niya hindi natin hindi natin ano, uh, pinutulan natin diyan para diyan na lang tayo maghinang. Kasi kung hugutin natin yung buong wire, malutong na yan. Mahirapan tayo magpasok ng ano, kaya diyan na lang natin. Kasi meron mga pulser na nabibili na mayroong wire. Ito meron tong wire nung ano, pinutol ko na lang. Yung stock nito merong naka-wire na to na maiksi. Ayan, so tornilyo lang natin tapos hinang tayo. Mamaya start na. Eh, ngayon pagkatapos natin mahinang, i-test natin dito sa dulo ng wire, dito banda sa may sakit. I-test natin dito kung maayos yung pagkakadugtong natin. Dito na tayo mag-test agad dito sa kulay green at saka dito sa isang uh, ito ito green at saka itong ano, kasi yung yellow dyan tsaka yung ano ay charging yan sa light field tsaka charging. So ito, tingnan natin yung resistance niya. Ayan o, two seventy-nine yung kanyang resistance, two eighty. So good po yan. Sa T M S kasi umabot yan ng two ninety. Mga ganun po ang resistance niyan. Pagka sobrang taas na rin, wala na rin, hindi rin siya maganda. Okay, start na tayo. Naikabit na natin dito. Ayan o, naikabit na natin yung magneto. Kasama yung buong stator nakakabit na. Okay, start na tayo.